Mangyayari niyan mga kamasta, no? Pagka gumawa ka ng ganyan, ito yan, ito yung pangkanto natin. So, gamit lang din tong liquid nail natin. Huwag nyo nang pakuan to. Didikit nyo na lang. Kasi ipitin nyo na lang ho yan. Ayan. Yan ay magiging kanya. Eh, magandang magandang umaga mga kamasta. So, narito tayo ngayon sa proyekto natin. So, kung may nakikita kayong moldings doon, so ginawa na natin yan. Ayan, si Foreman Bong. Then, ngayon, magle-layout tayo ng tiles dito. At saka, papakita na natin yung mga ginagawa natin sa loob. So, nasimulan na rin natin yung paglalagay ng baseboard mga kamasta. So, tara, tingnan natin. Ano? So, ito yung pinagawa ko nung last week. Tapos, ito na yung sumunod na mga ginawa nila. So, nagpalagay tayo ng mga moldings dyan, yung moldura niya. Kasi may tatiles natin yung bandang baba. So, sabi ko kay madam, mas maganda kung hindi natin dediretso yung tiles. Kasi kung titingnan nyo, dire-diretso kasi yung column. Ngayon, pagka itatiles natin ng buo yan, so medyo kumbaga, hindi siya yung kaaya-aya na. So, meron tayong mga pang-textured na pintura na pwede natin gamitin dyan pagka magpipintura na. So, ngayon sabi ko, ito na lang muna yung mumoldurahan natin. Tapos itong bintana na to, tapos itong pintuan para may separation tayo. Ngayon, nag-layout na kami ng, para sa ilalagay natin dito. So, 30 by 60 yung gagamitin natin tiles dito. So, tara tingnan natin. Ayan, so ito yung tiles natin. Ayan. So, ito yung binili namin sa Wilcon mga kamasta, no? Bali, kung makikita nyo, textured siya. Ayan. So, may hibla yan. May pattern na kung saan susundin natin yan. So, nung last time, itong floor yung tinilsan natin. Ngayon, ito na. So, yan yung ilalagay natin. Then, maglalagay tayo ng wall fluted dito sa part na to. So, sa ngayon, ito muna yung gagawin natin. Itong inner part nito, pintura na lang ho yan. So, dito hindi ko, talagang pinasagad ko to. Kasi, kailangan may separation lang tong pintuan natin para dun sa hamba niya. So, ito na rin yung sa may garage. Ayos na rin. So, nagagamit na rin namin. Kaya kung makikita nyo, Mukhang lumuwang pa ng lalo. Kasi yung garage na to, talagang tiniles natin nung last week. Yung elevation niya pabagsak dito. Tapos pinadagdagan ko yung flooring dito para mahabol natin yung dulo nun. Kasi yung harapan nito, magkakaroon lang tayo ng konting design lang para naman hindi pangit tingnan. Yung gamit natin dito na tiles, 60 by 60 mga kamasta. So gamit natin dito yung 60 by 60 na tiles. Ayan na siya. Kung makikita nyo, kumanto dito. Mas mababa kasi itong part na to. Ito. Medyo tinaas ko dito kasi kailangan natin medyo mas mataas onti compare dito sa may baba. Kasi kailangan nating habulin eh. Itong part na to kasi maglalagay na lang tayo ng drainage dito para sigurado na bagsak kaagad yung tubig. Ayan. So sa ngayon, papalinis ko muna kay Bong to para naka-prepare na. At pasok na tayo dito sa loob para makita naman yung mga ginagawa. So ito, nasimulan na namin yung paglalagay ng itong baseboard mga kamasta. Ayan yung baseboard natin. Ngayon, naikabit na ni Levi yung iba. Ayan oh. So ito na siya. Kakabit na yung tropa. Ilaw natin para makita. Ay, hindi pala gumagana yung gitna. So okay lang. So kung makikita nyo to, ayan. So naka 45 tayo. Talagang sinunod natin yung wall natin na to. So yung pagpipintura nanton, kung tayo man magpipintura soon, mas magiging maayos pa yan. Tsaka yung finish na to, bali magiging ang finish niyan, duco finish mga kamasta, no? So gamit yan yung black screw mga kamasta, no? Ayan. So nilalagyan pa natin yan ng pandikit para kapit na kapit. So sa taas, marami na rin nailagay. Ayan. So yan, yung ginagawa ni Dags ngayon. Magle-layout tayo para dun sa asintada nung enclosure natin. So yung enclosure natin na yun, ayan na po yung partition niya. So dito, maglalagay tayo ng sa may inidoro natin, mag-elbow tayo papunta ron. Kasi masyado mataas to. I mean, masyado mababa. So masyado mababa kasi to, kaya kailangan natin itaas para hindi naman nakakatisod at saka hindi alanganin kapag pumapasok sila madam o kaya may gagamit dito sa banyo na to. So dito, magkakaroon tayo ng hanging cabinet dito soon. Pero sa ngayon, asintahan muna natin yan, tapos lalagyan na natin yung enclosure pagka natapos na yung tiles niya. Kasi yung sa tiles natin, ayan, may mga babaguhin tayong part dito para maging maayos. So yun, maalis na yung inidoro. Lipat natin dito. Enclosure na yan. Sa taas, so tara, puntahan natin para makita nyo. Bago tayo magsimula doon.
Ayan. Tapos dito, nailagay na rin namin yung wall fluted dito. O, yung wall fluted natin. So hindi pa namin tinapos to. Ayan na yung wall fluted natin. Ayan. So ang ganda na ito pagka meron na yung kanyang wall reflection. Kasi yun ang isa sa mga talaga magpapaganda dyan. Sa ngayon, pagka ganito kasi na-expose sa araw, talaga nakakahilo. Pero pagka may meron siyang downlight na ilalagay doon, o kaya naman yung wall reflection na yan, ang ganda niyan tingnan. So may separation yung bawat gilid-gilid o kaya pagitan niyan. So na-install na natin. Pero hindi pa natin tinapos dito. Papaunahin muna natin yung salamin na ilalagay dito. Tapos okay na. So dito sa mga rooms, eto. Ayan o, naikabit na rin. So maganda to pagka napinturahan na ng duco finish natin. Then ayos na. Ayan. So lahat to, lahat ng kantuhan talagang sinunod natin. So may ginagamit kami dito na pangkat para mas mabilis. Kung meron kang ganon na materials o kaya power tools pala, mas mabilis. So ito malalagyan na rin to, lahat to. So mamaya ipapakita na natin kung paano yung pag-i-install natin gamit yung meter saw mga kamasta, no? So hindi na kami gumagamit ng laga-lagare. Meter saw, pwedeng-pwede nyo nang gamitin sa pag-i-install ng itong baseboard na to. So tara, tingnan din natin. So magiging idea rin natin yon at isang bagay na maaari nyong gamitin. Ayan. So kung makikita nyo to, yung kinat nila Ebi, so gamit yung meter saw natin, ang bilis mag 45. Ayan, 45 natin yan. So tara, puntahan natin doon para makita nyo. Ayan, lapisan muna ni Levi. At ipapakita ko rin sa inyo kung paano yung paraan naman natin pagka dito sa mga kantuhan na to. Ayan, oh. So kunin mo lang yung pinaka dugtungan yan. Pwede rin naman na 45 sana, pero okay lang din naman na ganyan. So tara. Tara. So tara. Katingin muna natin. Tara. Ano? So gamit tong meter saw natin mga kamasta, no? Ayan, may D' Allan TV pa. So ginagamit din namin to sa aluminum. Meron siyang blade na para dun sa wood, meron din siyang blade para sa aluminum. So pwedeng-pwede nyong gamitin yan para mas mabilis yung pag-i-install natin ng baseboard. Kahit sa kornisa ginagamit namin to.
So, tingnan nyo yung cutting nyo. Ayan na yung lapis. May lapis na. So, para makuha din natin yung 45 para sa gilid. Kasi ito yung sa kanto niya. Ayan, ipo-45 natin to. Ayan, hindi mo na problemahin na sukat-sukatin mo pa yan. 45 mo na lang siya lapis. Lipat mo lang to. So, tingnan nyo mga kamasta, no? Ayan, no? So, naka 45 na kaagad. Ayan, kagandahan niya. Dikit na dikit. Tingnan nyo. So, lapat na lapat po yan. So, tingnan natin ang actual. Patanganan pa lang ito. Patigilan pa lang ito. So, ito na yung kinat natin kanina. Ito na yung kinat natin kanina. So, tingnan natin. Okay. Saktong-sakto. Maganda yung pagkakalapat niya. Tapos, ito naman yung kinat natin na isa. Ayan, no? Diba? So, ayos. Ngayon, ituturo naman natin yung paraan naman natin pag nandito sa kantuan na to. So, dito, tingnan nyo to mga kamasta, no? Kunin nyo lang muna yung sukat natin dito. Ayan, lapisan mo muna yan. Tapos, i-base natin yan para sa 45 natin. Pwede rin na ganyan. Yan, para hindi nakakalito. O kaya naman. So, ipantay lang natin. Tingnan nyo dito sa kabila. Ayan, okay. Tapos, lalapisan natin yan. Yan. So, ngayon, ito, kukunin natin yung 45 na ito. Pa-45 natin yan. Tapos, maglalagay tayo ng panibago. Tara. So, mangyayari niyan mga kamasta, no? Pagka gumawa ka ng ganyan, ito yan. Ito yung pangkanto natin. Yan na siya. So, tara, tingnan natin para may fit na maayos.
Yan. So pag nailagay na ganyan, ilagay mo rin to. Yan. Di ba? Ayos. So ganyan ang paglalagay ng kantuhan naman natin pag nasa dulo na. So yan yung gagawin ni Levi ngayon para makita nyo yung outcome mga kamasta. Tingnan nyo dito sa kabila mga kamasta, yan, kinatingan na rin natin. Ngayon, kung tatanungin nyo kung paano nga ba yung paraan naman natin ng paglalagay na ito, ngayon papakita natin. So, gamit yung black screw, tapos yung ating no more nails mga kamasta, o kaya naman liquid nail, yun yung gagamitin natin dyan para dikit na dikit. So, tara. So, ang gagawin muna natin, ayan, bubutasan muna natin yung baseboard para yung dadaanan ng black screw natin, malinis. Ayan. So, depende yan kung gaano karami yung gagamitin nyo, kaya kung ano yung gusto nyo. Pero sa amin, nasa 40 to 50 cm yung distansya. So, gamit yung black screw natin, yun ang gagamitin natin ngayon dyan. Pwede kayong gumamit ng tox mga kamasta. Ngayon, para may kabit natin yan mga kamasta, pwede kayong gumamit ng tox. Ngayon, bubutasan muna natin yung konkreto natin para malinis. So, pwede kayong gumamit ng nasa 3.5 mm para yung pwedeng-pwede nyo nang ilagay yan na kahit na walang tox mga kamasta. So, makapit na ho yun. Lagyan mo lang ng walis tingting o kaya kahoy mga kamasta, pwedeng-pwede na ho yun. Basta meron tayong liquid nail. Yan. So, tara. Butasan muna natin. Lagay muna natin to. Okay. So, lagyan natin liquid nail. Yan. So, malaking bagay na ho yan kahit kaunti lang ilalagay nyo kasi didikit at didikit naman yan. Pero pagka liquid nail lang kasing gagamitin ninyo, eh rough pa yung wall, hindi advisable na ididikit mo lang siya. Tsaka pagka ganito na may tama yung wall, sabi ko nga, pinalabas natin nun, na pagka diniretso nyo na nilagay yan, hindi yan didikit. So tara, dikit na. Tapos, i-base na lang natin dito. Yan. So, abante. Abante pa. Pag ganito mo, ante. Hop, yeah. So, pwede nyo na ipantay dito yan mga kamasta. Kasi hindi naman tatama dyan yung pinto. So, ito, pwede nyo na rin idikit to mamaya pagka nailagay natin to. So, gamit yung rotary. Masyado atang malayo.
Okay. So kung makikita nyo mga kamasta, no, ginawa ko dyan, nilubog natin yung ulo niya para hindi na problemahin ng magpipintura dyan. Na kahit na iba yung gagawa, at least hindi na siya mahihirapan. Mamasilyahin na lang yan mga kamasta din, okay na. So ito, kung nagtataka kayo kung bakit inuhuli ko na nilalagay ito, itong yung tingting o kaya naman kahoy na gagamitin nyo, okay pa rin yun mga kamasta. Sabi ko nga sa inyo, itong black screw na to, ito 1 1/2 to. So itong black screw na to, malakas na yung kapit na ito kapag yung diretso na sa konkreto. Basta wag lamang po yung malaki yung gagamitin nyo na ganito. Yung para sa concrete natin, pwede kayong gumamit ng 3.5, tapos o kaya 4 mm. So depende yan. Pwede naman, may mga nabibili naman para dun sa may impact drill. So pwede po yun. Ayan. At saka ito, nakasecure naman ng pandikit kaya maganda pa rin. Malakas pa rin yung kapit niya. So, yan. Tingnan natin yung dito sa may bandang dulo naman. Ito, kung paano natin ito nilalagay. So, gamit lang din tong liquid nail natin. Huwag nyo nang pakuan to. Ididikit nyo na lang. Kasi iipitin nyo na lang po yan. Yan. Yan ay magiging kanya. Okay. Yan. So, nakadikit na mga kamusta, no? Ayos na ayos. So, yan yung isa sa mga magandang pamamaraan ng pag-iinstala natin ng baseboard. Kung makikita nyo. Diba? Okay. So, ganun na rin yung pamamaraan natin dito. Halos pare-parehas naman mga kamasta. So, ayan. Kukunin na lang natin yung continuity na ito. Kaya, kailangan maayos na lang din. Tapos lahat ng kantuan niya. Malaking bagay na kahit na meter saw yung gagamitin nyo mga kamasta, no?
Nya karon sir. Sumayad.
So, yan. Yung meter saw natin. Sabi ko kanina, pwede ito sa aluminum, pwede rin sa kahoy. Yung blade na ito, pang aluminum pa yung ginagamit ko. Ayan.
So pwede rin to na gamitin nyo sa kornisa. Pwedeng pwede rin. Ituturo din natin kung paano gamitin yung miter saw sa pag-iinstila naman pagka kornisa naman. So kahit na hindi ka na gagamit ng lagari, kasi ang pinakamahirap sa paglalagari, gagamit ka ng ganito. O kaya yung mapapalabas mo yung mga ganito kaliliit, gagamit ka ng yung lagaring bakal para makapag-cut ka ng ganito kaliliit. So ngayon, para kahit na hindi ka nagagamit nun, kung may miter saw ka naman, o kaya kung gusto nyo bumili ng power tools na ganito, magagamit nyo to kahit sa ganitong mga pag-iinstila. So maraming maraming paggagamitan nito. Ayan. So nakuha na namin yung pinakasentro nito. So hindi natin kukunin yung sentro ng bintana, yung sentro ng wall na to, para yung distribution ng tiles natin, walang maliliit na seruho dito. Yan ang gagawin natin ngayon. Ayan o. So eto, pwede na natin pagbasehan tong ilalim kasi naka-level naman to. So mag-start na tayo dito sa may pinakailalim, dito sa floor, tapos sunod-sunod na ho yan. Gamit yung heavy duty na tile adhesive natin. Ayan. May nakasulat po dyan pag bibili kayo. Meron tayo dito na tile adhesive heavy duty. Meron din yung isa na tile adhesive original. So sa original, pwede nyo gamitin sa flooring po yon. Sa heavy duty, ito yung advisable na gagamitin natin sa wall. Ayan. So nalagyan na natin yan. Sabi ko nga kanina, ito naka-level naman na tong floor natin. Ayan na yung gagawin natin ngayon. Pag-i-install na ng 60 by 30 o kaya 30 by 60 na tiles na porcelain mga kamasta. So ito yung hibla niya. Ito yung design niya. Diba? Textured na design. So ayan. Yan na yung susunod naman. Okay. So ito, may siruho siya na kaunti lang. Ito nasa 45 cm. Tapos mga 45 cm din. So kinuha lang natin yung pinakasentro niya para parehas. Kasi dito, pagdating na dun sa taas, magkakat na tayo dyan para yung continuity niya. Yung 20 cm na natitira, yan na yung magiging siruho natin papunta lang. Ayan. So yan ang ginagawa natin para ito. So tinatawag dyan, screeding method mga kamasta, no? So kailangan mong i-screed yan, gamit din yung parang suklay, tapos lagay na natin. O kaya naman, kahit na i-ganyan mo lang siya, pwedeng pwede naman. Basta siguraduhin mo lang na pantay-pantay yung paglalagay mo ng tile adhesive.
Yung gagamitin naman natin dito, pang accent natin para dito sa may column niya. Kaya nga naglalagay ako ng moldings niyan mga kamasta para mas maganda siya tingnan. May kumbaga pinakadulo niya. May end point. Pero hindi yan, doon sa baba. <laughs> It's a prank.
It's a prank.
So yan, sabi nga ni Levi, parang wala daw nangyari. Ngayon, eto kasi ma-appreciate mo to pag napintura na yung moldings na yan, tapos tong wall niya. Ganun naman talaga. Kasi tingnan nyo naman yung kulay niya. Pero ang ganda niyan tingnan. Lalo na pagka nalagyan ng emulsion niya, pwedeng pakintabin niya. Okay, nag-start na rin kami dito pag-asinta. So gamit natin dito running band mga kamasta. So dalawang uri ng pag-asinta na ginagamit natin. So, meron tayo yung tinatawag na stock band tapos running band. So yung running band, hindi siya yung magkakatapat yung hollow block natin. So yung stock band naman magkakatapat yan. So may mga tawag sila na ganun, pero hindi na natin babanggitin. So ginawa na lang ni leadman natin dyan. Bali, tagdalawang patong na lang ng hollow block. Kasi ang gagawin na lang natin dito, mag-stiffener na lang tayo. Kasi wala nang mapagkakapitan na iba. Kaya tagdalawa na lang. Dalawang patong, tapos yung dowel na natin. O kaya yung pahalang na natin. Yung barikes daw, tawag ni Levi sa Ilocano. Yung belt. Sa Ilocano, barikes. Sa Tagalog, ang tawag yan, sintron. Pag English, belt.
Bell.
<laughs>
Weh.
No, kinakamay pa yan, partida. Yan, so tingnan natin. Nagluluto na rin si Harold. Luto na yan? Nakaluto na, pwede nang kumain. Gutom na ako. Ayan, no. Alas 11. Ayan, yung ulam natin. Anong tawag nito?
Sinigang na paksiw.
Sinigang na paksiw. Hindi, ito may banana leaves. <laughs> Ayan, no. Sinigang na paksiw.
Inuman.
<laughs> Kaya kain muna tayo, bro. Kain na muna, mga kamasta.
Hindi sa akin nga.
So, habang gumagawa yung tropa doon, at kakain na sana kami, hindi pa pala nakaluto si Harold ng kanin. So, pasyalan naman natin to. Okay, ganda na, di ba? Lalagyan na lang natin yung kornisa dyan.
Ito na yung napili nating accent niya. Diba? Hanggang hindi nga lang maganda dito yung hindi nakasentro yung bintana nung pagkakagawa nila dati. Pero okay lang naman. At least maliit lang naman yung bintana. Ito na yung sentro niya. Kung saan dyan natin lalagay inidoro. Papansin nyo, nailipat na natin yan. Kasi iba yung abang niyan dati. Nandito siya. Yung part na to. Yan, hindi natin alam kung paano yung plano dati. Pero sabi naman ni Madam, dapat mas maayos. So, yan yung kinuha natin na standard natin na kung saan na nasa 35 cm yan o kaya 33 cm. Yan, yan. Sakto yan. Yan, 60 by 60 yung ginamit natin dito na marble type, mga kamasta, na tiles. Diba? Pakalinis. Ang ganda tingnan. Yung sa floor na lang. Pero ito, waterproof muna natin bago natin latagan. Ayos na yan. So yung isang CR naman, ito natapos na rin yung pagle-layout natin ng pipings na ito. <clears throat> Pero pinapatapos ko muna kasi yung harapan. Ito yung mga susunod na gagawin natin kasi mag-aasinta pa tayo dito. Ito, yung sa sanitary niya, ayos na rin. Naayos na rin natin. Floor drain, ayos na rin. Ito yung sa shower, ayos na rin to. So ito yung standard. So magkakaroon tayo ng tutorial nito para dun sa standard na sa hot and cold natin. So yung hot and cold kasi natin mga kamusta, dapat yan pantay na pantay yan. At saka pag nilagay mo yung shower, saktong-sakto yan. Yan, ito may hot and cold din dito. So ayos na rin. I-fit na lang natin yan. Yan. So, yan, tuloy na lang namin ito mamaya ulit. Kakain muna tayo. Tara, tara, kain. Bong! Kain na! Yan. Ito yung ulam natin. Sinigang na paksiw. <laughs> Tara, kain mga kamasta. Kain tayo mga kamasta. Yan, kain muna tayo. Tapos na kami kumain. Ay, hindi pa pala. Si Dags. <laughs> Ito si Bong. <laughs> Tingnan nyo naman. Talagang yan yung mga pang last person. Ano tawag nun? The last man standing pala. Yung dalawang yan. Mahirap daw matinik eh. <laughs> Okay, resume kami ulit sa trabaho. Ayun na oh. Ganda na. Diba? Yan, textured. Pero dito sa banda dito, susumbong na yung tama ng pader. Pero okay lang kasi tatapalan naman yan. May floated naman tayo ilalagay dito.
Ayan. So, ayos na mga kamasta. Ayan, ang maulang araw. Lakas ng ulan, no? Diba? Pero okay lang yan. Kahit nakamotor tayo ngayon, may raincoat naman. Kaya kayang-kaya yan. Kailangan na rin natin bumaba mamaya mga kamasta. Kasi baka biglang lumakas at may bagyo. Eh, naka-single motor lang tayo. Yan. Ayos na rin tong harapan mga kamasta. So abangan nyo na lang. Bali, babalik kami dito o kaya babalik ako dito sa susunod na araw at magkakabit na kami ng mga pintuan. Okay? Ayos na. So ngayon, ayan, tara na. At kahit umuulan, may raincoat naman tayo. So kailangan ko kasing bumaba at may bagyo mga kamasta. Kita na lang tayo sa susunod na vlog mga kamasta. At yung mga konting idea, mga konting tip pa na ibabahagi natin. So hindi lamang isang video, kundi maraming video pa yan mga kamasta. So kung may gusto kayo malaman, just comment down below. Pag-uusapan po natin yan. At ituturo natin yung mga konting tips na maaari kong ibahagi sa inyo. So ayan, hanggang dito na yung video natin. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!